Alam mo na ba kung paano gumawa ng sisig paella? Kung hindi pa, panoorin mo tong video na to at ituturo ko sa iyo kung paano. Umpisahan na po natin! Buksan ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Pagkatapos, tunawin po natin itong butter. Make sure na mainit na ang ating mantika bago natin ito tunawin. Dahil tunaw na ang ating butter, i-saute na natin ang ating garlic. Sunod naman natin isaute ang sibuyas. Sunod natin ilagay ang chorizo. Sabay na nating inilagay ang ating inihaw na baboy. Sunod po nating ilagay ang ating patis or fish sauce. Next, ang ating black pepper. Maglagay po tayo ng liquid seasoning. At this point, pwede na po nating ilagay ang ating isang takal ng bigas. Ilagay po tayo ng katamtamang dami ng tubig. Takpan po natin ito at hintayin natin kumulo. So since kulong-kulo na po siya, pwede na po natin ilagay ang ating paprika. Let's continue mixing lang po. Na po tayo ng katamtamang dami ng asin. Sunod na rin natin ang ating Knorr pork cube. Tapos syempre, haluin natin para matunaw ito. Maglalagay din po pala tayo ng ilang peraso ng itlog ng pugo. So tatanggalin lang natin ito ng balat. Ganito po ang itsura kapag natanggalan na ng balat. So gawin lang po natin ito sa iba pang mga pugo. Lalagay din po tayo ng green peas para sa recipe na to. Generous amount ng green peas po yung nilagay natin. Keep mixing lang.
At this point, pwede na po nating ilagay ang ating siling pula at siling green. Takpan po natin ito saglit, tapos pag nabuksan po natin, ilagay na po natin itong ating itlog ng pugo. So hilaw po yung itlog ng pugo natin. Dahan-dahan lang natin siyang ilalagay, tapos hayaan natin siyang maluto dyan. Ang cute, no? <laughs> Nakakatuwa tingnan. Ayan, ganyan na yung itsura niya. Colorful. Ayan. Tapos takpan po natin ito. Pagpabukas natin, as you can see, luto na ang ating itlog ng pugo. Kanina hilaw pa yan, di ba? At this point, pwede na nating ilagay ang ating mayonnaise. And voila! Narito na po ang ating final product. As you can see, sobrang yummy niya. Sobrang dami nga lang ng ingredients na nilagay natin, pero super worth it naman po. Sana nagustuhan niyo tong vlog natin. Happy eating! Take care! Bye!